Hello. Ang nakikita po ninyo sa likod ko ngayon sa P U A, kasama ko si Mark ngayon, ay si uh, Undersecretary O I C uh, Hans Cacdac, kasama mga pulisan at nahuli po itong isang uh, allegedly uh, illegal recruiter. Ayan po sila. Ayan. Nakuha po siya, nasa dito po sa loob mismo ng D M W, nahuli siya siya. Yusek, pahingi ako ng konting statement mo.
Ha?
Pahingi ako ng konting statement. Pag mga ganyan nahuhuli, sir, ano, non-bailable yan, ano? Pag napatunayan, sir, no?
Eh, depende kasi kung ilan ang Attorney Dollete at ilan ba ang ano niya, biktima niya. Isa lang, oh.
Isa lang.
Simple.
So,
Sa ngayon, simple. Pero, ang mabigat sa kanya, entrapment. So, huli, caught in the act.
caught in the act talaga, sir, sir.
Ay, andyan na ang ebidensya. Inquest na yan. Diretso na yan sa inquest.
Ah.
Pagka arrested, uh, tawag yan in flagrante delicto. Sabi, caught in the act.
Ang, ang, ang lakas ng loob pa sa dito pa sa loob mismo ng D M W. Sir, uh, panawagan mo sa mga illegal recruiter, sir, regarding this, sir.
Ay, unang-una, huwag po magbabalak na gumawa ng anumang katiwalayan, lalo na ang illegal recruitment. At kapag kayo nagbalak na gumawa ng katiwalayan dito sa tahanan ng O F Ws, kayo po'y masusuko. Pangako po namin yan sa inyo, huwag kayong magbabalak magsusuko. At aalamin pa ho natin kung ano ang kanyang isinagawa na illegal recruitment activities at kung yung network ng kanya.
Ayan. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi dati siyang empleyado ng recruitment agency.
Ah, okay. Kaya pala may access, sir.
No? So, sabi, ang advice ko nga sa C I D G, hindi yan solo, hindi yan maglalakas loob ng solo yan.
Oo. Oh. Ah.
So, meron niyang kasabwat.
Okay. Ah, sige, sir. So,
Alamin yon, alamin yung kasabwat hanggang sa makakuha tayo ng, ng, ng uh, network.
sa sapat na ebidensya. Aha. Para ma, ma, baka mas may mas malaki pa, sir, no?
Tapos lalambatin natin.
Ah. Okay, thank you, sir.